Mahal, malaya ka na. Malaya ka na. Ako'y magpaparaya kahit na hindi ko kaya. Alam kong mahirap sa umpisa, pero kakayanin ko ang kalimutan ka. Kahit masakit na wala ka na, malaya ka na.
Malaya ka na, pakakawalan na kita. Kahit masakit para sa akin, di ko to ginawa dahil di kita mahal, kung hindi para palayain ang isang tulad mo na. Alam ko pwedeng sumaya sa piling ng iba, mapuna ng mga bagay na di ko kayang ibigay sa'yo noon, di ba? Yan ang dahilan, rason kung bakit bigla ka na lamang sa akin ng lamig. Ginawa-ginawa ko lahat para lang mapainit, halos mawala ng bait. Akala ko pa naman na ikaw na ang lalaki makakasama ko sa dulo. Ngunit hindi, dahil sa umpisa pa lang ay sinaktan mo na agad ang puso ng isang tulad ko. Pero tapos na yun dahil ngayon lubos ko ng batid na hindi ikaw ang para sa akin. Pagsasamahan natin ay napatid. Paalam na sa'yo mahal, kahit masakit para sa akin ang gawin ito. Ang dating nakabukas sa isasara na walang iba kundi ang pinto ng puso.
Kahit alam ko sa sarili ko na masakit talaga to, ang palayain na mahal at pabayaan mo na lang siyang mawala. Buong buhay ko ito ang pinakamasakit na desisyon sa relasyon na aking ginawa. Dahil sa mahal kita, gusto kita maging masaya kahit ang kapalit nito'y pagluha. Huwag kang mag-alala, sa kabila ng lahat nakangiti pa rin ako sa'yo habang palayo ka. Hawak ang kamay niya, binabagtas ang daan papalayo sa akin. Sana patay na lang ako, walang pakiramdam at nakatayo sa hangin. Para di ko naramdaman sakit at kirot, lumbay at lungkot ng iyong paglisan. Di na malasahan ang pait na dulot ng bigong pag-ibig na di kaya maiwasan. Sa kabila ng wagas na pagmamahal ko sa'yo, eto ba dapat ang aking mata mo? Sugat na walang kalunasan at walang tigil na pag-agos na luha sa mga mata ko. Ngunit ganun pa man, mahal kasi kita kaya tinitiis ko ang lahat ng ito. Ako'y handang makulong sa rehas ng kalungkutan para lang sa ikakasaya mo. Malaya ka na.
Malaya ka na. Ako'y magpaparaya kahit na hindi ko kaya. Alam kong mahirap sa umpisa, pero kakayanin ko ang kalimutan ka.
Kahit masakit na wala ka na, malaya
Ikaw ang unang bumitaw, kaya huwag ka nang umasa na ako ay babalik. Basta katulad mo na nagbigay ng sugat at sakit sa puso at isipan ko, mahirap na to tanggalin. Parang itim na tinta na nabuhos sa puting damit. Habang sinusulat ko ang liham na ito, hindi ko pa rin napigilan pumatak ang luha ko. Biglang pumatak kasabay ang paglimot sa aking mahal na dati ay nagpapaligaya at nagpasaya. Sa dating malungkot na mundo bigla mong pinasaya. Ngunit panandalian lang pala lahat ng mga yon. Bigla mo na lang akong iniwan na nag-iisa. Kaya ngayon paalam na.
Malaya ka na, ako'y magpapalaya, kahit na hindi ko kaya. Alam ko mahirap sa umpisa, pero kakayanin ko ang kalimutan ka. Kahit masakit na wala ka na, malaya ka na. Masakit man na aminin na wala na ang pag-ibig mo. Kailangan kong tanggapin para lang makalimutan ko ang nakaraan. Minsan nagdulot ng sugat sa puso ko, ngayon naghilom na. Madilim na ang dating mundo ko na makulay. Handa kong mamatay, ikaw lang ay mabuhay.
Natatandaan mo pa ba yung mga araw na tayong dalawa ay magkasama pa? Yung mga oras at mga sandaling mga mali natin na itatama pa, na pwedeng maging dahilan na maaga pagkapital ng ating tali. Kumbaga di ko na pwede tikman ng iyong halik gamit ang aking labi na nagtutugtong sa puso, konekta sa isip ng bawat isa. Pinaglalaban ng isa't isa sa mga hadlang kahit lahat sila kumukontra ay wala sila magagawa sa ating pagmamahalan. Kapit kamay patayo sa salubong sa hamon na parang walang hangganan. Ngunit bakit bigla ka na naman nag-iba? Nagbago na ang lahat sa'yo. Di ka na masabayan ang takbo ng iyong isipan na para mapilay na hindi makatayo. Habang ikaw ay papalayo, pilit ko na hinahabol ang mga bakas mo sinusundan. Tinitiis ko ang mga bagay-bagay na nawawala sa akin, pilit ko pa rin pinupunan. Kahit unti-unti ko na nararamdaman na mga palalamig na dati mainit, nawawala na ng pag-asa na masilaya pa. Kapiragot at butas ay hindi ko na masilip. Sana mga pangako na binibitawan mo sa akin, sumpa na hindi mo ko iiwan. Lahat ay napako sa bato, totoo ba to? Bakit ba bigla mo na lamang ako nilisan? Bakit ba? Yan ang mga tanong na kailangan mo masagutan, ipaliwanag na malinaw at maayos. Dahil madilim malabo magulo ang ating relasyon, gusto ko na to kasi matapos ang mga paghihirap ko at mga paghihirap mo na nabuo sa samahan natin dalawa. Ngayon batid ko na na hindi pala sa una liligaya ko, hindi sa pangalawa. Alam ko na mahirap bumalik sa umpisa, baka mabaliw kung iisipin pa. Pero kakayanin ko ang kalimutan ka, para sa sarili ko wala na sisilipin na. Mga alaala mo kahit masakit sa akin na wala ka na. Gusto ko sabihin na wala akong hinanakit sa'yo, mahal kita. Kaya
Malaya ka na. Malaya ka na. Ako'y magpaparaya kahit na hindi ko kaya. Alam kong mahirap sa umpisa, pero kakayanin ko ang kalimutan ka. Kahit masakit na wala ka na. Malaya ka na.